Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So ayan nga guys, palapit na palapit na ang Pasko, baka naman. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Salamat po guys. So ayan guys, alam talaga natin na pag ber na talaga, ayan, magsitaasan na naman yung ibang mga bilihin. Tulad nga sa napanood ko sa mga kasari, nagsabi na nga sa kanilang ahente na ayan, magtaas na daw yung ibang mga products. Kaya ayan, pero dito sa aming lugar guys, wala pa naman sinabi yung aking mga ahente. Kaya maganda talaga na ayun, na kahit paano ay mayroon tayong stocks, no, tulad ng mga alak. Kasi ayan talaga ang magtaas, no. Kaya maganda talaga na mayroon tayong budget, no, para makapag-stocks tayo kahit paano. Kaya ito nga guys, kaya nagsasakripisyo tayo tulad nga dito nung isang araw guys, talaga namang ang lakas ng ulan dahil sa bagyong Nando, sobrang lakas ng ulan. Nandiyan na yung bagyo guys. So ayun nga guys, sobrang lakas ng ulan, no? Kung sarili lang talagang inisip natin, siguro, ayan, magpahiga-higa tayo, magtalukbong ng kumot. Ang sarap-sarap talaga magtalukbong guys, no? Pag ganitong panahon na malakas ang ulan. Pero dahil tindera tayo, dahil store owner tayo, may obligasyon tayo sa ating mga customer upang pagsilbihan sila dahil ayan, nagsibilihan sila sa atin. Kawawa naman kung lalo na naulan, ang lakas, na pupunta sila sa ating tindahan. No? Doon ko talaga naisip guys, no, kung magsara ako, paano na lang yung mga customer ko dahil mayroon pa rin nagsibilihan kahit malakas yung ulan. Kaya ayan, nagtitiis tayo. So, ganito lang ang mabasa ko guys, mayroong biglang nag-text sa akin, talaga namang nakaka-bad trip talaga. Nakakasira ng araw yung ganado tayo magtrabaho, nagsakripisyo tayo kahit malakas ang ulan, kahit nilalamig na tayo, pero kailangan pa rin natin magtrabaho, magtinda dahil sa ating mga customer at dahil na rin sa ating mga bayarin, kaya ayan, nagsisikap tayo, no? So ito nga, may nag-text bigla sa akin na kailangan daw niya ng pera, ganito, ganyan. Kakautang nga lang niya sa akin, so magdagdag na naman. Ano ba naman yan, no? Akala kasi nila, di porket may tindahan ka ay marami ka ng pera na maipapautang sa kanila. Di nila alam na pabarya-barya lang ang kita natin. Marunong lang talaga tayo mag-budget, magtipid at dumiskarte para sa mga bayarin natin. Dapat pag may pera ka na may nagpapautang sa'yo, dapat inegosyo mo yan kung ganun lang talaga ang lahat ng tao na mindset, no? Di sana mang-abala, mang ganito, ganyan, no? Kung ganun lang sana. Kasi ako, Dahil ito, nagtsatsaga tayo, nagtitiis para pag mayroon tayong naipon na konti, so tinatabi lang natin para, ayan, maidagdag natin ng mga paninda, na, ayan, naghanap pa tayo ng mga racket para makakaipon. Kasi kung mayroon ka talagang pangarap, kailangan mo magsakripisyo, magsumikap, kailangan madiskarte, no, para hindi tayo mang-abala sa kapwa. So, ilang beses na niya itong ginawa, guys, talagang narerindi na rin ako kasi parang umabuso na kasi biglain ka na lang nahiraman ng malaki. Eh tayo nga, sa totoo lang guys, mayroon din naman akong savings dati, no? Kaso nga, ayan, nasaid na din dahil mayroon akong binili, no? Kung sino nakasubaybay sa vlog ko, yun talaga ay talagang pag savings ko talaga guys, bawal na bawal talaga hiramin yon kasi siyempre kung ipahiram mo yon, kung halimbawa makita mo yung magandang opportunity, so kung paano kung walang pambayad pa yung tao? So ano na lang ipambayad mo kung dumating na bigla yung magandang opportunity dahil pinautang mo yung pera mo? So pagdating ka talaga sa savings ko guys, hindi ako basta-basta nagpapautang. Ako nga mismo ay hindi ko ginagastos, kumbaga hinahawakan ko lang. Mahigpit talaga ako pagdating doon. Kaya pag may natira lang ako ng konting budget dahil sa mga raket-raket ko, yun lang yung pinapahiram ko sa mga nangungutang dito sa amin. Kasi in-stop ko na rin yung pagpapautang ng pera guys. Kung na-vlog ko na rin to dati, dahil nga nahirapan kaming maningil, yung iba ang tagal-tagal, in-stop ko na yun guys. Kaso may mga makukulit pa rin na lumalapit dito sa amin. Kahit paano ay pinagbigyan na lang namin, pero konting halaga lang dahil ayan, nasaid na din naman ako kasi puro kami kasi gastos ng mga nakaraang buwan, no? Kaso itong taong ito, biglain ka na lang i-text. Kung mayroon ba akong ganito na hiramin niya dahil kailangan niya. Kaso itong taong ito guys, nairita lang ako talaga sa kanya. Yung nakakasira talaga ng araw, yung biglain ka na lang text. Ikakapahiram ko nga lang sa kanya. Hindi marunong dumiskarte, yun talagang masasabi ko. Eh, dapat pag mangutang siya kahit konting halaga, inegosyo niya yan, paikutin niya ng paikutin. And then, yung tubo lang ang gastusin niya para yung puhunan, ipaikot pa rin niya tuloy-tuloy. Dapat ganun siya, no, para hindi siya mang-abala sa tao. Para iwas na rin na mabaon sa utang, di ba? Para hindi rin mahirapan. Ang solusyon mo, mangutang ka dahil may kailangan ka. So, ano na lang mangyari? Lalo kang mahirapan. Eh, kung magaling ka, madiskarte ka, kailangan kasi dyan, kailangan malaking tiyaga kasi di naman kaagad-agad na magnegosyo ka, na lalago agad, na kikita ka kaagad. Hindi naman ganon. Taunan talaga. Depende na yan sa'yo kung paano ka dumiskarte, paano mo siya ipaikot. Kaya nakadepende talaga yan sa'yo, sa atin, no? Kailangan marunong ka din humawak ng pera, kailangan hindi mo siya magagastos. Kaya Ayan talaga ang masasabi ko guys, kasi nakakasira kasi ng araw, no? Biglain ka na lang na manghiram ng pera, na ganito ganyan. Hindi man lang nila nakikita ang pagsakripisyo mo, no? Na ikaw nga, nagtitiis ka magtinda. Eh, kung mayaman na lang sana tayo, eh, magtitiis pa ba tayo nito? Magpupuyat pa ba tayo? Kailangan ba ba natin magtiis? Siyempre hindi. Kailangan din natin pagbigyan yung sarili natin na makapahinga, pero tiniis natin muna kasi, ayan, dahil may mga bayarin tayo, dahil ayan, sakto lang yung kinikita natin, no? Ayan, may mga estudyante pa tayo, no? May estudyante pa kasi ako, kailangan magsumikap para, ayan, pag may mga bayarin ay makabayad tayo. Tulad nga nito guys, yung hindi nakabayad sa amin, ang tagal na. So, parang wala ka nga marinig na salamat, wala man lang salamat, hindi na nga sila nakakabayad, parang sila pa ang galit sa amin. Napansin ko lang guys, dahil hindi na nga ako naniningil, pinabayaan ko na lang kasi ako lang ang nai-stress. Kaya nga ito, kung hanggat maaari, para iwas stress, ay in-stop na din namin yung iba naming mga racket. In-stop ko na din kasi wala din naman na pala, no? Maganda na yung kahit konting kita lang dito sa sari-sari store, kung anong pwede, idagdag na lang natin, kung anong pwede natin ibenta. Kahit paano ay nasa atin na wag lang tayo magpapautang, no? Sa mga hindi marunong magbayad dahil, ayan, dahil sa mga naranasan natin na ganito, na magaling lang sila mangako, pero wala, hindi naman natutupad, hindi ka naman nababayaran. Yung iba naman guys, no, mayroon talagang taong ganun, walang hiya, ewan ko ba, mayroon talaga guys, no. Diyan mo talaga, pag magtayo ka ng tindahan, makilala mo talaga iba't ibang klaseng ugali ng tao. So, itong taong to na nag-text sa akin guys, okay naman siya, nakabayad naman siya. Ang nakaka-stress lang, hindi siya marunong magpaikot. Gusto niya mangutang lang siya ng mangutang. Eh, paano na? Di, lalo siyang mahirapan at ayoko naman mangyari din yun. Dapat marunong ka talaga magpaikot ng pera para hindi ka na makapang-abala. So, pag ganon, pag marunong ka magpaikot kahit sa konting puhunan, so, dyan na mag-uumpisa, gagaan ang pamumuhay nyo, no? Nakakabayad kayo. Basta ang mahalaga talaga na wala kang utang, kailangan nababayaran mo lahat para gagaan ang pamumuhay mo. Kasi kahit anong sikap mo, kung may utang ka, kung mayroon kang hindi binabayaran, wala, hindi talaga ka asenso pag ganun dahil ayan, di ka lumaban ng patas, mayroon kang utang na hindi binayaran. Kaya, ayun guys, ang masasabi ko. Kaya kung hanggat maaari, iwas-iwasan natin. Kaya, yun, tulad ko nga guys, no, na ayan, nag-umpisa lang naman ako sa kunting puhunan. Sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan para Maabot mo ang iyong pinapangarap na, ayan, makabayad ka sa inyong mga bayarin, na wala kang abalahing tao, no? So, ayun, dahil hindi naman lahat ng tao ay mayroon kaagad maipautang sa'yo. Kaya kailangan mo talaga magsumikap. Kailangan mo talagang dumiskarte sa buhay. Tulad nga natin, no, kahit busy na tayo, ayan, kailangan pa rin natin mag-vlog, no, para, ayan, maibahagi din natin yung mga na-experience natin dito sa ating tindahan. So, ayan lang guys, maraming salamat po sa mga nakikinig at advance Merry Christmas po sa ating lahat. So, ayan lang guys, bye!